Pupunta ako ng Chiang Mai, magdadala ako ng <clears throat> scotch tape.
Pupunta ako ng Dumaguete, magdadala ako ng Kim.
Silvana.
Pupunta ako ng Dumaguete, magdadala ako ng relo.
Go, go.
Kasama ako doon.
Oo.
Pupunta ako ng Tagaytay. Magdadala ako ng jacket.
Alam ko na! Alam ko na! Pupunta ako ng Tagaytay, magdadala ako ng electric fan.
Okay.
Hindi ako sasama. Sige, go, go.
Pupunta ako ng Tagaytay! Magdadala ako ng... Ulit?
Pupunta ako ng Guimaras, magdadala ako ng mangga.
Mangga.
Pwede, pwede, pwede. <laughs> Ah, pupunta ako ng Guimaras, magdadala ako ng Kim?
Ikaw, ikaw. Go, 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 go.
Pwede, pwede, pwede.
Pupunta ako ng Guimaras. Magdadala ako ng swimsuit.
Ah, di, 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 di.
Mangga, Kim, swimsuit.
Wait, wait lang. Mangga.
Kailangan itong luto nito?
Hindi sila kasama.
Ay, naiiyak na ako.
Go, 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 go.
Mangga, Kim. Hindi ko makuha yung logic.
Kaya pala nakakatawa.
Ano yan? Punta ako ng Guimaras. Magdadala ako ng holoso ng tama.
Dali, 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 dali.
Go!
Na...
Isip siya. Isip siya.
Hello ko.
Ay, iyak ako.
Ng lotion?
Hindi ko sasama.
Wala pa rin.
Mga yawa lagi mo.
Ikaw, ikaw.
Pupunta ako ng Guimaras, magdadala ako ng alamang.
Hindi.
Punta ako ng Guimaras, magdadala ako ng kutsilyo.
Hindi ko kasama. Punta naman tayo ng La Union. Um, pupunta ako ng La Union. Magdadala ako ng ng swimsuit.
Ay, alam ko na kung bakit. Okay.
Punta ako ng La Union, magdadala ako ng um,
But, ano? Hindi ako to dahil. Ikaw
kanin!
Ng ano? Ng ano? Ng ano daw?
Kanin!
Kanin. Okay.
Kanin, sasama ka, Victor, sama ka.
Kasama.
Go, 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 go.
Wait lang.
Ano bang dadalhin mo? Swimsuit.
Swimsuit. Ikaw?
Ano yun?
Kanin.
Hindi mo.
Ikaw? Go, go, go.
Hindi ko kaya! Akala ko boring.
Ah, punta ka ng...
Uy, akala ko talaga boring. Sige, ikaw lang.
Alam mo paano?
Parang nakikita mo.
Pupunta ako ng La Union. <laughs> Magdadala ako ng bintana.
Ano?
Tana.
Wala!
And we will be back right after this.
Hindi ko na alam. Bintana? Bintana? Ano ang bintana?
Hindi, parang mamamatay ako din.
Yung ganan? Ganito?
Ikaw. Tayo na Union. Anong dadalhin mo?
Okay, try out. Punta ako ng La Union. Di ba La Union, ano siya? Pupunta sa dagat?
Oo.
Magdadala ako ng... O kung may kanin, ulam.
Hindi ka kasama.
Hindi ko sasama.
Madaya. Madaya.
Hindi ako sasama.
Ikaw.
Wala akong pamasahe.
Pupunta ako ng Davao, magdadala ako ng brief.
Pinag-iisipan niyo, no?
Ano?
Punta ako ng Davao, magdadala ako ng sapatos. Di ka dapat.
Hindi ka sasama.
Ng Davao, magdadala ako ng rosas.
Rosa?
Hindi ko sasama. Walang sasama sa akin sa Davao. Ano kayo, bandon? Pupunta ako ng Tagaytay. Um, magdadala ako ng gunting. <laughs>
Pupunta ako ng Tagaytay. Magdadala ako ng jacket.
Alam ko na! Alam ko na!
Ah, makakasama ka
Oh my God!
Pupunta ako ng Tagaytay!
Sama na, sama na.
Excited yung friend natin! Excited!
Sige, pupunta ako ng Tagaytay, magdadala ako ng electric fan.
Gunting.
Malamig ka.
Hindi ako sasama. Ulit kayo sa
Ano ba yan? Sige, go, go.
Pupunta ako ng Tagaytay! Magdadala ako ng kanin!
Hala! Ano? Kanin?
I give up. Kanin?
Gabi kayo. Hindi ko kayo tayo ma-report.
Mamamatay.
So kasama na si Kim.
Ah.
Ako ng Dumaguete, magdadala ako ng Kim.
Ikaw na, ikaw na.
Tama?
Pupunta ako ng Dumaguete, magdadala ako ng relo.
Ikaw,
Kasama ako doon.
Oo! Ah!
ikaw, ikaw.
Tama ako ng Dumaguete. Magdadala ako ng tuwalya.
Ano sige? Ako, pupunta ako ng Dumaguete. Magdadala talaga ako ng rugby. Rugby.
Pupunta ako ng Dumaguete, magdadala ako ng I D.
Hindi.
Hindi, hindi.
Ano mo?
Taga, taga saan ka?
Rojas.
Rojas.
Rojas?
Rojas.
Mindoro? Romblon?
Rojas.
Capiz.
Cap. Punta akong Rojas. Capiz. Magdadala ako ng... Ano?
Patay.
<laughs> Nung unulo ba ko may mali mo sa... Ng... Karne?
No, sige.
Sige, kasama ka na.
Ikaw.
Pupunta ako sa Roxas City, magdadala ako ng
Kadiri ka. Kadiri ka.
Sige, Jonah.
Notebook.
Kasama ka na!
Punta ako ng Rojas.
Oo.
Um, <laughs> magdadala ako ng <laughs>
Ikaw tawa kasi ng tawa.
kumot.
Ako pupunta, kasama ako.
Sige, kasama ka na.
Ako, um, pupunta ako ng Rojas, magdadala ako ng... Ah... Uh, tama!
Sige, sige.
Pupunta ako ng Rojas, magdadala ako ng aklat.
No.
Hindi. Notebook sa'yo yung
Notebook lang.
<laughs> Hindi ka kasama sa itinerary. <laughs> Ikaw?
Pupunta ako ng Rojas. Magdadala ako ng Jonah.
<laughs> Kasama siya.
Tama lang.
Ah.
Kasama siya.
Punta ako ng Rojas.
Mabaliw talaga.
Oh, hindi.
Dadala ako ng... Ay, relo.
Hindi ko nasasama.
Hindi.
No, sayang muntik
Hindi na ako
Sayang.
na.
kasama.
Akala ko sasama na siya.
Damit?
Akala ko nga.
Hindi pa rin.
Hindi din.
Pupunta tayo ng Albay.
Nali na daw.
Magdadala ako ng libro.
Bababa, hindi na tayo bababa.
Ah, yeah!
Ah, ako pag gano'n na, pag gano'n na, pag gano'n na, pag gano'n.
Okay, okay, okay. Kasama, kasama. Okay, okay.
Oo.
Kasama ko?
Ah.
Oo.
Sa Albay ka pupunta?
Albay. Ako pupunta ako ng Albay, magdadala ako ng kuto. <laughs> Garapata ka.
Punta ko ng Albay.
Sandali.
Wait.
Dadala ako ng zebra.
Pupunta ako ng Albay, magdadala ako ng scorpion.
Kasama.
Kasama, no? Kasama, di ba?
Di ba poisonous ang scorpion?
Oo.
Punta ako ng Albay. <laughs> Magdadala ako ng
S. Scorpion, S.
S.
<laughs> Tinuruan pa ng mali, oh.
Tinuro mo. Sige.
Gunting.
Hindi ka sasama.
Hindi ka kasama. Pupunta ako ng Albay. Magdadala ako ng eroplano.
Zebra dun sa barko.
Magdadala ako ng
Oh, pwede! Hindi ka sumama!
Pero muntik na hindi makasama.
Hindi ka sumama, no?
Pwede?
Ay, Jean, maiwan ka. Ikaw ang hindi wala ka sa itinerary.
Oo.